Maglinis. Oh, sa bahay.
Tapos,
Tapos magluto. Ang paglinis, tuturuan mo sila.
sa gibuhong harong.
Oo, sa bahay.
Pag ano man la, pagdidisiplina, pag-abot sa pagdidisiplina, ano po itong mga ano, dapat hanggang pagdakula nindo, iyo man niyo ang gibuhon nindo sa mga aki nindo, sa maray na ano.
Siyempre, siyempre kung mali ang ugali, mag ano, didisiplinahon mo sila.
Mula ano, tigtatawan importansya ang kultura.
Tinuturuan ko ang anak ko. Siyempre, pag mali, ah, di siyempre, didisiplinahon mo sila.
La, may hapot ako, di ba ngunyan gururang na po kamo.
Mm.
Sa hiling mo po, may ano ka pa, may may gagampanan ka pa, may papel ka pa sa pagpapadagos ng mga kultura, tradisyon. Paano mo po mas may kontribusyon ang mga gurang sa henerasyon mo?
Mag, ano, binalat ang kanina, isang taon lang may kabanga.
Tapos,
Ako na ang nag-asikaso kaan.
Tapos na, puon sa ano,
Mm. Una sa day pa siya. Hanggang ngunyan. Mm. Pre, araw ka na, ano ini, kung ano, a- ako manggilayo nag-ano sa iya. Ta, halimbawa baga, warang kwarta.
Oo.
O, si mama niya, warang padara si papa niya.
Ika ang nag
Mada, masabi ang wala na siyang kwarta. O, di bibigyan kong pamasahe pa, pag-eskwela. Ka ito, nasa daypaan, kung warang trabaho si mama niya pa.
Ayun po.
Ang pambakal gata sa muya. Mm.
Ni Lolo.
Mm-mm. Nadaing trabaho. Kan magpa-Manila siya, ano naman iyan, iyan, nakapadara man siya pang gatas.
So sa hiling mo la, ano, itong mga ugali, karakter, hibo mo, kila Mama Alin, nagibo mo man ito kila ano, kay Alien.
Siyempre, oo.
Dai ka nagbago.
Dai.
Ay, <laughs>
Bako na istriktang masyado na arog ka ito.
grabe. Ayo, ayo, ayo.
Oo. Tangon yan, iba na baga nung ugali kan mga aki mo niyan.
Ayo po. Genera- Paano mo, tigtatawan mo pa man siya ng importansya?
Siya, nag, nag, nagsisimba ka o may ginigibo ka mga ritual
Iyo, sisimba man kami sa ano yan, sa San Vicente, digdi, may misa permi digdi.
kada Domingo?
Mm, dae, bulan-bulan.
Ay, bulan-bulan lang.
Mm-mm.
Nagdiyan po kamo.
Iyo.
Talagang ano, ikinabubuhay kang mga gurang pagtatanom.
Oo, magtanong. Si agom ko, yan nagtatanong.
Magtanom. Sa umahan.
Mm-mm.
Ah, si Lolo.
Sagkod maglati. Ki, iyan na balingoy kamote.
Ah, gabos na pananom.
Oo.
Tapos la, anong ano, ang produkto, paano nindo binebenta o
Di naman, pangkonsumo lang. Ano ito? Nag-uurigan kami ka ito, ito ang pigbabahog ko.
Hmm, magayon po pala.
Mm-mm. Iyo ang hanap buhay mamang ka ito.
Okay man si pagpapadakula mo kay Alvin.
Okay man. Okay man siya.
Okay man yan.
Padakula ko ka. Abo man nga ni maghali didi.
Oo.
Ta, wala da akong kaiba. Kaya, ta wala naman itong lulo niya.
Mm.
Kung umali siya, maguli sa Manila, pero kaya ko naman magsolo. Kasi siyempre kung makatapos baga siya mag-eskwela, siyempre maanap iyang kitrabaho. Hindi man pwedeng ano yun sa kupirmi.
Si Aljing.
Oo.
Paano mo dati tutukdo kay Aljing ang mga ano, mga kultura, ah, kaalaman sa ngunyan? Paano mo siya itutukdo?
Tinuturoan ko, parehas man kan dati.
Sa gabos po na aspeto.
Oo.
Kung paano mo pinamamati
No, kung ano so, pigtuturo ko kay to, iyo man gilayon.
kay
Dahil man nag, um, siyempre, pigtuturoan ko siya kan maray na pag-uugali. Na dapat sa iya, baga tadakula na. Para nagpamilya siya, di, kuya na, iyo man ang ituturo niya sa pamilya niya. Labahan, matipig.
Ah, natipig ka.
Mm-mm. Kaya man ako nagkakaturog. Kung may ako magpurupay nga nag-urig da. Pero dahil man ako makaturog.
Saan diyan sa diyan sa luwas?
Hindi, yun dyan. Kwarto, maparos baga dyan ah. Hmm. Pagbukas ng bintana.
Sa duman dai ka nag-urigda sa luwas.
Hmm. May da ka dyan. Niyaraon ang mga nag-cellphone. Ali nga ni kasubanggi. Sabi ko, alauna media na.
Ikaw pa dyan. Si Marcon. Nagakuruni. Nasa silpo, ano, mumuruda. Manila na, Jesus Marie. O yan aki ni sila, maribukon, buda sa una mo. Ito pa dumaan aki ni Pando. Karibo.
Ang panahon may ito na.
Kaito.
Ito ba may ito?
Oo, baga. Nagbago naman. Kaiba na magangon yan, ano gali ka mga aki.
Anong taon na ito?
Ah, ano ito? Nag-start pa mong ano, duman. Sa uran.
So, sa poder mo.
Ah, ano manggaro?
Pero, pero bako man bagay ka ano, maigpit nga sa muya.
Ay, siyempre. Alangan mo na.
Pero kara mama, grabe.
Kaito, oo. May isog talaga ako kaito. Tarakuto niyan sa kuya. <laughs> Oo.
Iyo ang ano, ang iyo ang way, way mo para ano, disiplina ko sinda.
Oo. Oo.
Pero si Lolo,
Ay, mabuot ito.
oo. So, ika naging nagdisiplina pa. Ika talaga, nag, sa mga aki, ika talagang
Sa mga aki, ako. Puta ko niya ang permisaro.
nagdisiplina.
Oo.
Si Lolo, dahil siya naghahanap buhay, wala man permi sa harong.
Pag na ano man na niya siya, iyo, apit ko pa, pigtataraman man.
Mm.
Nan.
So kaya natuto sinda mag magibo, natuto sinda mag kusa kang mga gibon sa balay dahil sinanay mo sinda yung naging iyo naging ano mo sa inda na tigturo sa dis- pagdisiplina.
Oo. Iyo. Tigturo. Oo.
Kasi kung ihilingon mo ang henerasyon ngunyan,
Iba na.
tulad kaning apo mo, oh, sa kang panahon mo, taro ka nagibo, dahil pwede yan sa imo.
Di.
Oh, di ba?
Oo. Kaya iba na ngunyan.
Kung kaya may pagbabago.
Oo.
Kumbaga, yung pagdidisiplina mo dati, medyo nabawasan na rin ngunyan.
Nabawasan.
Ngunyan sa mga
Siyempre, masunod ka na kan, ano nita, iba na ngunyan ang mga aki.
mm, mm,
Bako arog kaito na nga, pag gusto kanina, masunod. Ay ngunyan, nasuway kung dai niya gusto. Oh, baga,
Hmm. Kang panahon, ang gusto kang magurang, yung masusunod.
oo, nangunyan.
Ngunyan, minsan, mag, so akin na nasusunod, minsan baga.
Ay, oo, iba.
So iba.
Pero ako dai pwede.
Hmm.
Pero napasensya na lang ako kung medyo araw kaya na nagsiselfon. Suguon mo yan. Diyan, diyan na. Diyan, diyan na.
Oo. Oh, mamaya na.
Mamaya na.
Pero dati, di pwede.
Hindi. Kaya ito, pag dai ka dyan nag-iro, latos.
Lapad.
<laughs> Oo.
<laughs> Lunsa.
Kaya si mama mo, malisto ng pirmi. Ang pirmi ko na ano kay to, an Elizabeta Tamadono.
So, araw kaya pag walang eskwela, ano tigagiribo kang mga aki mo kang panahon? Nagkakarana mo, may may tig may may or, may tiga may tiga tao kang gibuhon ngaya o sa Sabado tawara ka mo laog laba, aro, maghawa
Nag, nagkakanamar, may, may oras sinda na mag, maglaba. Oo. Agaro, iyan.
kang panahon.
Mm-mm.
Pero ikaw,
Pagkatapos kan, uya na, gibo ninda, pwede magkana.
oh, araw pa kang panahon.
Aro kaya.
Kang pana kang panahon yung mga, di ba, nagdara nagdararaga na sa mga aki mo, nagsoltero na.
Oo.
Nakiki nakiki ano na sila, na, gusto na, na nagduduman na sila sa baylihan. Tigatugutan mo dai o tiga-ibahan mo.
Iyo, siyempre, takaugmahan man baga nindaan.
Oo. Anong ano mo? Di ba ang tigagibo mo, tiga-ibahan mo?
Oo. Sa daraga, pero ang soltero, dai.
Ah, uh, sa daraga, tiga-ibahan mo.
Oo.
Tapos, medyo, kang panahon baga, nahiling kuman, ikaw namimili.
Stricto talaga. Iyo.
Oo.
Uh, kung nabuko, kayan, natawungan, kay kan.
Oh, tama yon. Oo.
Mm.
Siya namimili.
Mm.
Kasi yun ang talaga dati ang magurang. Garo yung bat, garo yung batas kang magu, kang panahon.
Oh, kay ito ang kang panahon, magurang anang uya na bubuot.
Pero ngunyan, ayan, nagdedesisyon.
Oh, kung gusto, gusto ka ngayang uya na ipaagumduman. Oh, gurang, maski abo-abo ka, pag gusto ang gurang, iyo, ako iyo ang gibo ko kay ito baga. Kan ito si lolo mo, bako pa man ito katratong maray.
Nakikiistorya sa moya, so ina, sa kuya.
Ay, iyo nangyari sa indo ni Lolo?
Oo.
Saka?
Bako manan magka, ano kami?
Arranged marriage?
Oo.
Ah, okay.
Oo, nang,
Lola, so ibig sabihin, hindi mo gusto si Lolo?
dahil man gusto nga ni may, kundi, pagbuot kan ina, kang gurang, dahil ka makasuhay. O, ta, kaito, baga, sabi ko, ngaya, madigdi ngaya si kuya na, so, ama, sigura, magurang, sa ano ngayang petsa, twenty-four ngaya. Tapos, sabi ko, maano? Ang sabi sa ko kan ina ko, basta ngaya madigdi. Pag-abot kan oras, may mga darang kaldero.
Ay, yun na ito.
Oo, sarayod. Sabi ko, ah, saray daw na may mga darang kaldero. Ipasiring sa arong.
Ang anong ngaran ito ta? Diretso, diretso.
Inda sa inda. Di, iyo nga nito. Hindi sabi ko, pag ali kan tao, pagtaraman ko yan si Lolo. Di siya nagsabi sa indo, magdidigdi ka mo. Nagulok sana ito. Sa, kaya ang taramo ko kay ito, kung maisog iyan, babayaan ko ah. Maringan, ito padabaon ako kay ito.
Ibig sabihin, ar- arrange marriage ang nangyari.
Oo.
Walang ligaw-ligaw. Magulang ang nag-usap. Mga magurang.
Iyo. Oo, magulang. Iyo, kay ito. Ibaon ba ya?
So, pero, nahiling mo na, bago pa kami, bago pa magduman si Lolo, nahihiling-hiling mo naman, kunwari.
Oo, nagduduman iyan. Ta may turutindahan man baga kami. Itong ina ko, ako ang nagbabantay.
Mm. So, pero kilala mo na rin, kilala mo na rin siya. Bago pa kamo.
Dai taali sinda sa labo. Duman sinda nagsultero, pero digdi an inaki.
Ibig sabihin,
Naglipat sindang lugar.
di, kilala mo lang, ka,
Di ko man na nailing pa.
hindi, ibig sabihin yun lang paghilingan nito.
Oo. Ngunyan, may barkada, may ano duman sa ano ini, sabi sa, may kaiba-iba siya duman sa arong. Kaibahan niyang, pig-ibahan si lolo mo duman. Sabi niya, may, may bisita ngaya ako diyan. Gwapo ngaya. Sabi ko, ano yan? Pigturutanggo mo sa ko. Hmm, yung pigdagit. Pag ano yun, may ligo niyan, may gitara iyan, matibayon magkanta.
Si Lolo.
Oo.
So, na-in love ka naman kang panahon na ito.
Day man, nagdagit akong ano, day ko man ang intindi, para intindi. Sabi man kan am,
Pero Lola, minahal mo naman, ta, nakadako na ang mga aki. <laughs>
iyo. Pero ang sabi ko naman, pag maisog, babayaan ko.
Puta, mabuot, mabuot ba baga talaga? Eh, mabuot ba si Lolo?
Mm, maringani ta mabuoton. Nasabi man kan ama ko, maganahon man baga ngayon ni iyan, tapos ngayon mabuot ang klase, tapos mahigos. Mm. Ang tao dapat ngayon na Yan, kung maigos, makakakuha yan. Dahil ka mo magtitios. Iyo an ano ka an gurang pero abo.
No, gabos ka.
Kaya ito, na panahon araw kaya.
Siguro, kaya para sa ito, paano nindo mabuta? Sinda namili.
Sinda nga ni.
Kilala ninda.
Oh, kilala ang gurang.
Ah, kaya man.
Tios man talaga sinda. Sinasabi ba kan?
Tapos kito, pagsayod, o ano, ito ano, istorya mo, mga nakasal.
Iristorya na siyempre.
Mga nakasal.
Oo.
Kinasal tulos ka mo.
Ano man, mga ano kayo dito, anong nabulan?
Bago.
Kastilya kami kinasal. Para wala kaming picture. Saka ito baga, wala man ito para, parang para picture.
Oo. Parang picture. Ah, nag-ano ka dat, Lola? Nagatubod ka man niya sa mga maligno, aswang, mga ano pa yan. Nagatubod.
Iri-istorya dahil man akong nailing na aswang.
Pero nagatubod ka dahil.
Nagatubod man ka ito. Ngunyan dahil naman bagang dahil ka naman kang kimamati na mga aswang, maligno.
Pero di ka pa nakahiling.
Ha?
Di ka pa nakahiling.
Dai?
Hanggang sa ngunyan, gurang ka na.
Oo, raman akong nailing. <laughs>
Pero na ano, di ba, istorya yan.
Uri istorya ni na may aswang.
Pero na, nakaisip ka man pag solo dyan. Solo ka dyan sa, dyan, sa Madiklo, na medyo natatakot ka man kang panahon mo hanggang ngunyan.
Ayo, sa kung may aswang man ang di sa klutong ka. <laughs> Itong ama ko nga ni takotong kaan. Maguli na banggi ng ali sa bulod. Na takot sa naswang.
Lola, ah, ako nagatubod.
Na, iyo man, nagtubod man ako. An maligno, naka, nakitubod man ako dyan.
Sinaplot ba kasi nagaying, yaw kami duman. Sa oras, na, nabalitaan mo ito?
Kaya nga ni, oo,
Iyo ito.
ay, tubod man ako.
Nahiling mi mismo.
Hmm?
Tata iyo.
Paano mailing mo yan?
Nasa giri, nasa taas. Kaso kulay ito.
<laughs>
Di mo man ma-reparo kung ano, pero sumata, may hiling mo pamula. Ang edad mo ngunyan,
Ano na, seventy-eight na.
seventy-eight. Kaso ka nag seventy-eight?
Kan, ano,
O di, ngunyan na taon,
ngunya na taon, mas seventy-nine.
seventy-nine December?
Oh, September.
Ah, September. Ang pinaka, ay anong pinaka-kumpleto nindong pangaran?
Maria Peralta.
Maria Damas. Ay, pero anong kumpleto mong pangaran?
Maria Peralta.
Hmm.
Um,
Iya, sabay pa Macedonio. Oo. Macedonio sa agom ko.
si Lolo, si, si Lolo.
Ay, sabay pa ito. Ano ito? Nabuhay ito, nineteen forty-four. Si December one.
Ngunyan,
eighty na siya.
eighty na dapat. Kung, kung, nabu, kung nabubuhay.
Oo, eighty.
Anong kumpletong pangalan niya?
Manuel Aringo Macedonio.
Ah, ayan na, ayan na, bibidyo ka.
Takot, mga aki.
Ayan na.
Takot sa mga aki sa kuya.
Ayan, Lola, punan ta, punan ta.
Oo. Mm.
Ah, Lola, ano naging epekto kang pagdisiplina mo sa mga amo- aki mo kang panahon? Ano naging epekto mo niyan sa inda?
Di, maray man.
Maray man.
Maray man ta, ano, tutubod sinda, tatakot sinda malato.
Hmm. Ngunyan na mga agom ang epekto sa inda ngunyan.
O, maray man si mga aki ko ngunyan.
Iyo, pe- pero ano, wala man sindang ano, kulog kang buot o ano man. Tada, kaya, arog arog ngay kay ni si Lola kang, arog ngay kay ni si Makang panahon.
Inda ko lang kung na, siyempre, araw ka ang, maano niya ninda na, narurumduman ninda na si mga alo, ina mi, niya, ninda, maisog, uh, sala, nalalatos permi.
O, dahil mawara. Oo. Naisip man nin- pero walang kulog ng buot. Naisip lang nila.
Naisip
Mm.
na kaito istrikto ngayaan, istrikto ako.
Mm. Pero, duman sa pagka-stricto mo, maray man baga naging ano sinda.
Iyo.
Naging responsable res, ma- responsable sa bagay-bagay.
Oo.
Araw ka nag-aragom sinda. Kaya, ito muna.
Sabihin mo, iyo na nga nito, maistorya na si Lola kang kung kang daraga siya.
Ah, uh, ang apod ko, anong kultura ninda kang panahon?
Oo, anong mga ginigibo ka ito?
Yan, Lola. Oh. Lola, anong kultura nindo kang panahon? Anong tigagiribo nindo kang panahon? Kan
Kadaraga pa ako.
Oo, yan.
Ah, sa magurang ko.
Oo, ka.
Oo, kaya,
Dire-diretso mo lang ito. Hanggang sa nag-agom ka.
ah, kandaraga ako, ang gibo ko, buwan, maglinig sa harong, tapos magluto, maglaba.
Ano yan?
Wala kang eskwela.
May eskwela, ang pag-ali ko sa eskwelahan.
Yan. Pag mata mo, kay obligado.
Oo. Pag mata ko, maluto ka na muna bago maduman ka sa eskwelahan.
Oo. Aw, iyo.
Oo. Maluto ka siyempre pamahawon.
Mm, tapos,
Pakaluto mo, pangtanghali, di na, diretso na ito.
ang tanghali, nagbabalong ka mo.
Di, duman lang sa harong. Aran yung magan eskwelahan.
Ah, nag-uli.
Mm, nauli ka, naudto.
Uli ka mo. Tapos, paghapon, pagkatapos sa eskwelahan, ano tigiribo na nindo?
Eh di, maluto ka naman na, ano, para sa banggi.
Di na ka mo nagkakanam. Kaya,
Di man ako para ka na.
yun na talagang,
Dadagitan ka kay itong ina mo. Mm, di pwede. Maasikaso ka sa harong, ma, ano ini. Tapos, pagka, pakaali mo sa eskwelahan, mabaw ka kan urig. Oh, pagkabawag mo kan urig, magsap, magluto ka na. Araw kaya,
tapos pagbanggi, ngaya banggi na, nakakaraon na ka mo, anong gigiribo na nindo?
pagkakaon mo, di mag, uhugas ka diyan kan mga ugasan.
Oo. Oo. Yan, pagkatapos maghugas,
Tapos, di wala na.
anong libangan nindo? Araw kayo ito, maturog.
Wala man kay itong mga, ano, radyo, kay ito, di battery, o T V, wala. Uh,
So, madalas, anong oras ka mo nagkakaturog?
mga araw kaya na mga kumpirot na mga alas siyete, alas otso, makaturog ka na.
Sa umaga, ano dapat ka mga oras magmata? Tiga po kung pa ka mo magurang nindo.
Oo, al alas kwatro, pukawon ka na kan.
Alas kwatro aga?
Oo.
Grabe man.
Iyo. Alas singko, kung gusto niya, so ina ko ang nagluluto. Oo. Tapos, yun na. Kasi, oh, atam ito, oh, magmarata. Nagtatrabaho sa, kuya na, manyo.
Pag warang eskwela,
Yan, maglinig. Iyong
pero, ang mata nindo, araw pa magyapon na oras.
Oo. So ina ko, alas singko, pupukawon ka na. Arog na ka. Oo. Oo. Pagbuot kan magurang. Hindi ka makasuhay pag gustuan kan magurang mo ang lalaki.
Ano yung lola, nakibayle ka makapanahon?
Oo. Pero kaiba mo an ina.
Kaiba mo ang magurang.
Oo. Di ka makapabayliyo na di kaiba mo an ina.
Hmm.
Araw ka ito. Kaya kan mga daraga man na sa mga aki, araw man ang ginibo, araw man kaan. Ngunyan, mm, iwag,
Kaya man, kaya man pati sa mga aki mo,
oo, iya man ang ano,
iyo man so naging ano mo, dahil yun naka-ano mo sa magurang mo.
oo, ang turo sa ah, aram ko. Ngunyan, pag kandaraga na si ini si Margie, nagataram, sabi, di ka na ngaya magparaiba ta, pig uulukan daw sinda kan mga soltero <laughs> na may kaiba, gurang.
So pag kastigo mo sa mga aki mo, di ba, tiga kastigo mo.
Mm.
Iyo man ang tigagibo ni mama mo kapanahon sa imo.
Oo, mas pa.
Mas pa.
Mm. Kaya ingat ka kahit to pirmi.
Anong klase? Anong klaseng kastigo?
Eh di siyempre,
Palo.
pao, papaluong ka.
Pera sa palo, meron pang iba. May iba yung pagluto siya.
Iyo.
Diba? Kasi, ano,
Kung may tawo nga ni na araw kayan, may kaistorya itong ina ko, umagi ka dyan. Pag ali kang tawo, sigurado kang babaguhon ka.
ang mo, kaugalian,
Araw kayan. Mm, ayan mga kaugalian.
bawal.
Bawal na may kaistorya ang magurang.
Bawal ma, bawal masabat-sabat.
Oo. Ay, di pwede pag may kaistorya, di ka pwede dyan.
Sa sikolohiyang Pilipino, ang pakikisama ay isang mahalagang pagpapahalaga sa panlipunan na nagsusulong ng pagkakaisa, harmonya, at paggalang sa damdamin ng kapwa. Isa sa pinakakaraniwang paraan kung paano ito naisasabuhay ng mga Pilipino ay sa pamamagitan ng pakikipagkwentuhan.
Ano sinabi sa imo?
Eh di, binago ako.
Ano ano yung pakasabi sa imo?
O, ika ngaya, kung may tao, di ka magparaapot-apot. Dagdagan mo na sa yan ang pagsakna mo. Sarong tao, sarong takad. Mm, ano kaya?
Amo iyo.
Mm.
Gusto niyo magdesisyon ka naman.
Oo.
Bakong sige ako.
Kaya ka ito, pag may tao, dahil na ako nag-apot-apot, talala pa doon kumananggad ka ito. <laughs> Sigurado.
<laughs> Iba no nan mga magurang kay to.
Oo, grabe ka.
Kung may kandara, kanda,
Grabe ka, grabe ka sensitive.
kandaraga gani ako kung may mamasyar. Di ka pwede magampang. Diyan sa boyfriend mo.
Hmm. Na, si siya nga.
Siya.
O di dapat sila na nagligawan na duwa.
Di, ito na, ano, particular man sa nampig istorya ninda. Ika, papalion ka. Magluto ka duman sa kusina. Arog kaya.
Katulad ng pagpapahalagang ginagawa ni Lola Bea, sa simpleng kwentuhan sa bahay ay higit pa sa palipas oras. Isa itong makabuluhang ugnayan kung saan naipapakita niya ang malasakit, empatya at pagkalinga sa isa't isa. Sa kanyang pakikipagkapwa ay naipapakita niya sa bawat palitan ng kwento, hindi lamang impormasyon ang naipapasa, kundi pati damdamin, karanasan at pagkilala sa kapwa bilang taong may halaga. Sa ganitong kapamaraanan, naipapamalas niya ang kakayahan ng Pilipino na makiramay, makisangkot at makibahagi sa buhay ng iba, ang katangiang sentral sa pakikisama.